Makaakusa kasi etong si Pulong Duterte. Sa pagpalit po ng liderato ng, ng Kamara, nag-step down na si Speaker Romualdez. Ito daw na bagong halal, bagong talaga, bagong talaga na House Speaker, ito daw ay pinili lang, ito daw ay desisyon ng Majority Floor Leader na si Sandro or the, si Representative Sandro Marcos. Hmm. Yan. Yan, akusa kayo ng akusa. Yan daw siguro kasi ang gawain netong si Pulong nung nasa pwesto pa yung kanyang ama, yung nasa ma-, nung nasa Malacanang pa ang kanyang ama. Sabi niya, whose choices was, was that? None other than Sandro Marcos, party mate netong si, uh, netong bagong talaga nga na, na House Speaker. Natural lamang, alangan naman kasi ang ilagay ng, ng mga nasa majority ay isang nasa minority. Hindi kung hindi ka ba naman <laughs> alangan naman ang ilagay ay si Kiko Barzaga. Nasisiraan na po ba kayo ng bait, Mister Duterte? O ayan, sinagot tuloy kayo uh, ni, ni Congressman Sandro Marcos. At mukhang ngayon lang, ngayon lang ito ah, ngayon lang nagpasaring ng matindi etong si Congressman Marcos. Ngayon lang po, kasi ang sabi niya, if only Congressman Pulong showed up to work and during sessions, he might have seen these things. Kung paano daw na sila ay naging, naging consultative. Di ba ang ganda? Kinonsulta nila lahat ng party leaders, lahat ng leaders within the majority at nag-come up sila of one choice for the speakership. At yun nga po ay ang bagong speaker ngayon. Hmm. Kung kayo lang daw ay uma-attend ng session, hindi yung kayo ay naglalamyerda. Hmm. Nakita nyo raw sana kung paano ang naging proseso at siguro naman alam nyo daw yan. Ito na yung pinakamalala. I'm sure, sabi ni Sandro Marcos, eto <laughs> natawa talaga tayo dito eh. Busy ka daw. Busy ka daw, Mister Pulong Duterte, for the fifty-one billion that was spent in his district. Sa ngayon daw, mukhang gumagawa ka ng paraan. Hinahanap mo yung fifty-one <laughs> billion. Baka daw naghahabol at gumagawa ng paraan para hindi sumabit. Ang, ang tanong, ang totoo niyan, ang Davao po ang isa sa pinakamalalang binabaha kahit konting ulan lang. Nababalita yan. So, ang tanong uli, paano mo ngayon mai-explain etong fifty-one billion? Napakalaki.